Yo, what's up mga idol? Welcome back sa aking channel. Sabay-sabay po natin panuorin ang mga nakakaliw at mga nakakatawang mga videos na aking nakalap sa internet. At mag-subscribe na rin po kayo pa updated sa mga bagong videos na ina-upload ko araw-araw.
Request na niya daw manok daw nga spicy nga dili halang. Spicy nga dili halang.
Spicy na hindi mangang. Meron ba nun?
Naa, spicy nga dili halang. <laughs> Grabe ba ba?
Kapangyawa si ate eh.
<laughs> Sir, imong imong sisig daw ba kay na hulag luto gamay, half cook ra daw kay nahutdag gasol dito ba? Okay. Kuan lang daw, anang gamay lang daw init nimo ani tapos butangan nimo og Magic Sarap fights na daw.
<laughs>
Okay ra. Atik ra bitaw.
Naniwala din. Okay. Hmm. Ah, suplado. Binalik nung tinanggal yung mask. Hmm. Kasi. Sinolo niya na ata yung barbecue eh. Oh. <laughs> Pinapakilaman kasi.
Uy, dong, ari sa rugod. First day ni mo ron ba? Kinahanglan ko kugihan nga trabante ah.
First day of work ah.
Boss, sugod na ka, boss.
Oh, sugod na ka.
Ah.
Tabangin na sila. Ya, kinahanglan paspas ang lihok ka.
Ah.
Ah, sige, boss. Be, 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 part, part.
Magsimula ka na daw.
Ah, asa ni, asa ni, asa, asa na ni. Eh, the place abay, kay magdali, may bay.
<laughs>
Ah, ari ta dire, be. Ah, unsa man ni ba, ito ni? Ah, di lang, di lang. Kani, boss, kani, boss, kaya ra, kaya ra mo. Ire lang ko, dire ko. Bye, part, part. Ari ko kilid ah. Oh, oh, bantay, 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 part. Hawa na dong, dali na dong. Asam ta pisto anoy? Ah, ay, daray. Kung wa ko, nayabo gini negosyo ah.
Naging saranti ka tuloy dyan.
Importante kay ko dire, gamit kay ko.
<clears throat> Kuya, mabilis ka pa sa motor.
Ginagawa mo.
<laughs> Ba, yung nagyayabang ka sa iba. Di man lang nasaktan, ha? Ba? Kaya niya? Kaya ko rin, sabi niya siguro. Sinubukan din.
Anak ka ng pu.
Masakit pala.
Anak ka ng pu.
<laughs> Maikli lang ang buhay kaya piliin mo maging masaya. Pero mag-ingat ka. <laughs> Kailangan mo humawak para hindi ka malaglag. <laughs> Pinagtripan si ate. Aba, nakakatakot naman yun. Kanya-kanya lusot. Klase.
Ba, uy. <laughs> Bike pala.
Una eternidad más tarde.
At least naunahan sila.
Ma'am? Ma'am Rob? Nang ang baliban, ba nung why, why ko na spaghetti?
Demanding.
Oh. Oh, oh, oh.
Napagtripan lang pala. <laughs>
Uy, ban-ban.
Yung nakapag-asawa ka ng maganda lang. Yung prito. Naging giniling. Yay. Ano yan?
Kung meron kang sandok, bibili ako eh.
Hmm. Paano yun tayo? May sandok.
Yung pala may sandok ka eh, pabili nga.
Yung sabi niya eh. Bibili siya pag may sandok.
Napaluhod ka na ba?
Siyempre naman. Sabi ko.
<laughs> Klaseng load ba yun?
Sorry, sorry.
Uy, day, nailungag diya, day! Kinay diya!
Hmm.
Hello.
Nakabantay.
Sa tanang tawo nga naa diri, naa bay usa mopugong sa inyong kaminyoon?
Yung baka. Sumakto rin.
Saadi!
Ah.
Saadi!
Snatch. Buti na lang daw kilala niya yung snatcher. Huwag mo na na ibalik. Sa'yo na. Pare may dayo. Wah.
Wow naman!
Lupit ah. Tuloy-tuloy.
Wow!
Ay. Angas ah.
Wow!
Matindi. Galing naman. Ah, ubos. <laughs> Yung nakalimutan mong may kodigo ka sa kamay. Ano ba kasi? <laughs> Nakita ni Father. Takbo dali. Palalaki. Ay, durian.
A few moments later.
Yung nakalimutan mong Muslim ka.
Parang may naamoy ako hindi maganda.
<laughs> Sign of the cross. <laughs> Nagtingin na lahat. <laughs>
No, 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 no.
Huh. Baka nagmamadali siya. Naiwan na yung kasama niya.
Parang gusto ko na lang magtinda ng ice cream, guys.
Aba.
Wait a minute.
Swerte naman ni Manong.
Uy.
Uy, uy, sana
Kunyari, ano eh, oh. May mata niya.
Oh. <laughs> Tibay ng stroller mga idol. Nangunguha ng bag. Ah, asan na? <laughs> Hindi nakita. Yung hindi ka pinagbigyan kagabi. Yan. <laughs> Diretso labas. Nako, naunsa naman ni Oscar. Hmm. Hmm. Eh, load ka. Napalo ka ba? <clears throat>
I want problems
Ang tamang diskarte sa panliligaw. Aga. Tingnan nga natin. Ay, ginagaya niya. Tinuturuan siya. Huh. Talaga. Ba, dagdag puntos ah. Mm-hmm. Pahawak kamay pa.
No, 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 no.
Huli ka. Okay lang. Naka B M W naman.